Hi guys, good morning to my vlog. Tinanghali na po kami, alas 12:30 na. Kaya bago kami mamalengke, dito mo kami dumaan sa Vietnamese restaurant para mag-lunch. Then afterward, sasamahan nyo ko sa palengke ng Vietnamese supermarket. So, tara, mag-order na po tayo ng ating kakainin. Ito na po yung order namin. Tignan nyo, masarap. As usual, ang order ko lagi ay pho soup.
Noodles.
Vietnamese soup. Noodles, rice noodle with chicken and beef. And vegetables. Ayan naman kay Mister. Sarap. Chicken ba yan?
Yes.
Pag kinulang ako, pwede pa ako mag-order ng isang ganyan.
Pwede, pwede.
Sarap.
Ano, masarap? Tingnan mo.
Lagyan po natin ng sriracha. Maanghang yan. At ano to, hoisin?
Oyster.
Hoisin.
Oyster, okay.
At haluin natin. Sarap, mainit po ito. Sarap.
Ano? Ano masasabi mo?
Malinamnam. May betsin.
Ganun. <laughs> Kain na rin ako.
Haba po ng noodles nila rito. Hindi tinipid. Yum. The best ang Vietnamese soup. Kain ka na rin, mahal. Itong sahog, beef and chicken breast. Breast kaya yan? O yan yung siopaw. Siopaw ba yan?
Chupo yan? Ano yan?
Steamed rice. Glutinous rice.
Tingnan mo nga, buksan mo nga. Ganyan mo.
Mahal pala nito, tatlong piraso.
Tatlong piraso.
$13. Wow.
13.50 eh. Tatlo lang.
Tanong ko kaya, why is it only 3?
Ano man? Ito ano?
Sarap. Oh.
Kaya, tikman mo ah.
Parang ano, isda.
Isda? O baka isda.
Pero ang sarap.
Ano ba pangalan niya?
Ay, tignan mo. Tignan mo yung pangalan doon, May.
Glutinous rice po ito na malagkit. May hipon, mung beans, at saka pork. Ang sarap.
Ano masabi mo? Masarap?
Sarap. Lasang betchin. Lasang-lasa po yung beef soup niya.
Sabi niya. Busog ka na.
Nabusog na ako, nadighay ako. Sorry, excuse me. So, tapos na po tayo mag-lunch. I-take home ko yung natira ko. Sayang, diba? So, diretso naman po tayo sa Vietnamese grocery store. Kaya, tara, kailangan magbayad na ng bills and let's go.
Nagawa mo?
Take out. Anong tira? Wow, yan, sarap.
Okay na. Okay na yun.
So guys, tapos na kami kumain ng lunch. Let's go sa grocery store.
Ano?
Kumakain ba? Bakit?
Gusto mo yan?
Okay, ang lalaki.
Hawakan ko to.
Bulok.
Ano yan?
Mexico ripe. Sobrang ripe naman.
Hindi na maganda yan?
Alin ba ang Mexico dito? Ito, maganda pina-plastic dahil
Oo, yan.
Plastic yung bawang.
Punta na naman tayo sa store. Dalawa. Ano yan? Ano yan?
Mushroom.
Mushroom. Mura, no? Ah. Ano yan?
Ito, kalamansi oh.
Kalamansi. Hindi kalamansi yan.
Pero hinog na.
Iba.
Hindi yan.
Hindi yan ang kinuha mo dyan.
Sayote.
Sayote.
Balimbing.
Balimbing.
Ang laki po oh. Para sa mga balimbing dyan.
Star fruit.
Parang mas maganda yun oh.
I don't know. Kalimutan ko.
Sabihin niyo po, i-comment niyo kung ano po ito. Dalawang klaseng mangga oh. Isang green, isang madilaw-dilaw. 10.99 per pound.
Ogo.
Laki rin. Oh. Ang lalaki. Ba't ang laki niyan? Baka wala iba bang malaki-malaki din? Ano? Oh, ito na ang mga grocery ko, guys. Maraming sale na chicken. 3.59. So, uwi na tayo, guys. Hanggang dito na lang muna ang aking adventure ng pamamalengke dito sa Vietnamese town.
Biruan nyo, nakabili ako ng kawayan, oh.
Kawayan ba yan?
Kawayan to. Ano pa ba to? Sira na. Wow, ang ganda.
Doon sa Bicol, mga basura lang yan ah.
Oo, dito sa Canada binibili. Original price niya ay 4.99 each. Since binalot ng tao doon, 4.99 tatlo. Wow, naka-jackpot ako. Tanggalin ko kaya yung jacket ko.
Sige.
Talagang dito na lang. Napapagod na ako. Nag-alis na ako ng jacket ko. So, see you next vlog! Magandang buhay! Mwah! Mwah!